Hello, Pilipinas! Ako na naman ito, si Pinay, na may dalang kwentong AI para sa inyo. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano matutulungan ng AI o Artificial Intelligence na iahon sa kahirapan ang Pilipinas. Exciting, di ba? Pero, nakasubscribe na ba kayo? Bago tayong magsimula sa napaka-exciting na topic natin sa video na ito, paki-subscribe muna sa channel natin. At kung magustuhan ninyo ang video na ito, i-like nyo na rin. Okay ba? Sa mga hindi pa nakapanood ng mga dating video natin, explain ko lang ng saglit kung ano ang AI. Imagine niyo na lang na ang AI ay isang computer program o isang robot na kayang matututo at gumawa ng mga desisyon tulad ng tao. Napag-usapan na natin na ang AI ay makikita sa mga karaniwang apps na ginagamit natin tulad ng Gmail, YouTube at Netflix. Lahat ng yan ay napaliwanag na natin sa video na, ano ba ang AI? Kung gusto nyo ng mas in-depth na explanation, i-click nyo lang ang link sa itaas. Ngayon, eto na ang exciting part. Isa-isahin natin ang mga halimbawa ng mga paraan kung paano matutulungan ng AI ang Pilipinas na maiahon ang bansa natin sa kahirapan. Tandaan, ito ay based lang sa research ko at pwedeng hindi ito kompleto, kaya kung may naisip pa kayo na wala sa list na ito, isulat nyo na lang sa comment section, okay? Una, ang role ng AI sa pagsusuri sa yaman at pagmap ng kahirapang digital. Ano ba ang digital poverty o kahirapang digital? Ang ibig sabihin nito ay ang pagiging limitado o kawalan ng access sa internet, computer, at iba pang teknolohiyang digital. Ito yung mga lugar na malalayo, tulad ng nasa kabundukan, o sa mga isla na walang signal ang kanilang phone. Marami sa atin ang nakakaranas ng ganitong kahirapan. Sa mga lugar na walang mabilis na internet o kahit signal man lang, mahirap ma-access ang information, lalo na yung mga serbisyo na pwedeng makatulong sa pag-asenso. Paano kung gusto mong magbukas ng tindahan at gusto mong makakuha ng mga supplier na nasa Maynila pero wala kang internet para maka-research? O kung may sakit ka at gusto mong magpakonsulta, pero malayo ang pinakamalapit na health center? Sa tulong ng AI, pwedeng magawa ng paraan ang mga problemang ito. Halimbawa, makakagawa ng mapa ng mga lugar na may digital na kahirapan ang AI, at malalaman kung saan ang mga lugar na may limitado o walang access sa mga digital resources. Binibigyan ito ng direksyon kung saan dapat maglaan ng tulong at resources. Imaginein mo, kung malaman natin, gamit ng AI, kung aling mga barangay ang kulang sa mga eskwelahan o mga hospital, mas mabibigyan ng edukasyon at kalusugan ang lahat. Pangalawa, AI at financial inclusion. Pag-usapan naman natin ang tungkol sa AI at sa pag-finance na dapat sana'y abot kamay ng bawat isa. Alam naman natin ang pangungutang sa bangko ay hindi ganun kadali. Sa bangko kasi, kailangan mong patunayan na may sapat kang kita para makabayad.
Pero ang tanong, paano kung wala ka namang sapat na kita o wala kang maipakitang patunay ng iyong kita? Dito papasok ang tulong ng AI. Halimbawa, pwedeng gamitin ng mga nagpapautang o lending companies ang AI para imbes na tingnan ang lending history mo at proof ng kita, ang makikita ay kung paano ka nagbabayad ng mga bills o kung gaano ka karegular magdeposito o mag-withdraw sa bangko. Ibig sabihin, hindi basehan ang yaman o ang status mo sa buhay. Sa ganitong paraan, mas nagiging pantay-pantay at makatarungan ang sistemang pang-financial natin. Hindi na hadlang ang kakulangan sa yaman para makakuha ng tulong mula sa mga bangko. Maganda, di ba? Isang sistemang financial na hindi namimili o nagdi-discriminate. Pangatlo, personalisadong edukasyon gawa ng AI. Imagine niyo ang mga batang kasalukuyan nakatira sa isang malayong lugar, malayo sa syudad, malayo sa mga eskwelahan na may sapat na mga kagamitan para magbigay ng dekalidad na edukasyon. Pero sa kabila ng lahat ng ito, mayroong solusyon, ang AI. Sa pamamagitan ng AI, pwedeng makatanggap ang mga batang ito ng parehong kalidad ng edukasyon na natatanggap ng mga estudyante na nakatira sa malalaking syudad. Isipin mo na lang, kahit nasaan man sila, pwede silang mag-aral ng math, science, at marami pang ibang subject na kaparehong quality ng mga nasa syudad. Kahit nasa malayong barangay na wala man lang library o mga kasangkapan na pang-eskwela, magagamit ang AI para mabigyan sila ng edukasyong tugma sa kanilang mga pangangailangan at kakayahang matuto. Sabi nga nila, kung may gusto, may paraan, at sa tulong ng AI, pwede nating matupad ang pangarap ng bawat batang makapag-aral ng maayos. Ito ay isang malaking hakbang patungo sa patas, inklusibo at dekalidad na edukasyon para sa lahat. Sa ganitong paraan, ang AI ay hindi lang ginagamit para sa mga teknikal na bagay, pero nagagamit rin para makatulong na palawakin at patatagin ang kinabukasan ng ating kabataan. Panglima, AI at pagsasaka. Malaki rin ang maitutulong ng AI sa ating mga magsasaka. Ang pagsasaka ay parang pagsasayaw sa ritmo ng kalikasan. Kailangan alam natin kung kailan ang tamang panahon para magtanim para sa mabuting ang ani. Dati, umaasa lamang mga magsasaka sa kani-kanilang karanasan at sa mga alamat o pamahiin para malaman kung kailan ang tamang oras ng panananim. Pero sa tulong ng AI, pwede na nating malaman kung kailan talaga ang pinakamabuting panahon para sa pagtatanim. Pinag-aaralan ng AI ang mga pattern, tulad ng pagbabago sa klima, mga siklo ng panahon, at iba pa, para bigyan tayo ng pinaka-eksaktong impormasyon. Ang AI ay isang useful resource sa pagsasaka. Ito'y nagbibigay ng payo kung kailan ang tamang panahon para magtanim o umani. Dahil dito, tayo'y magkakaroon ng masagana at maayos na ani. Ang AI ay magandang gabay tungo sa mas maginhawang pagsasaka. Malaki ang maitutulong nito sa ating mga magsasaka para makaahon sa hirap at mapabuti pa ang kanilang pamumuhay. Ang ganda, no? Sa tulong ng AI, pwedeng umani tayo ng patuloy na pag-unlad at kasaganahan sa bukid ng ating bansa.
Ganito kasi yan. Kayang alamin ng AI kung paano gumalaw ang mundo, kung kailan dadating ang ulan, o kung gaano kabilis ang paglaki ng ating mga binhi. Sa bawat impormasyon na ibinibigay, mas mabilis nating marireach ang mas epektibong pagsasaka at kasama na dyan, ang food security. Pang-anim, AI at job matching. Ngayon, pag-uusapan naman natin ang isa pang napaka-useful na gamit ng AI sa paghahanap ng trabaho. Mayroon ng mga plataporma na ginagamitan ng AI para itugma ka sa trabahong pinakabagay sa'yo. Totoo, tulad ng mga dating apps kagaya ng Tinder o Bumble, kung saan inilalagay mo ang impormasyon mo, sasabihin mo kung anong gusto mo at ayaw mo, tapos, hahanapin ng app ang pinakabagay na tao sa'yo base sa mga ibinigay mong impormasyon. Ganon rin ang ginagawa ng AI para sa paghahanap ng trabaho. Ang tawag dito ay job matching. Sa halip na love life, ginagamit ito para sa career mo. Ilalagay mo ang iyong mga kasanayan, ang iyong mga naging karanasan sa trabaho, kung ano ang iyong mga gusto at hindi gusto sa isang trabaho, at marami pang iba. At sa gamit ng AI, hahanapin ng system ang trabahong bagay na bagay para sa'yo. Parang magic, di ba? Exciting ito mga kaibigan, dahil mas nagiging madali at mabilis ang paghahanap ng tamang trabaho. Sa tulong ng AI, mas malalapit na tayo sa ating mga pangarap. So, ayan, nakita natin kung paano gamitin ang AI sa iba't ibang paraan para sa kabutihan ng lahat. Nakita natin kung paano ito tumutulong na mabigyan ng tamang solusyon ang problema ng kahirapan, kung paano nito napapaabot ang serbisyo ng bangko sa lahat, pinauunlad ang edukasyon, tumutulong sa ating mga magsasaka, at tumutulong sa paghahanap ng tamang trabaho. Ito pa lang ang simula. Kung ipagpapatuloy natin ang pagsuporta at paggamit ng AI, sino sa atin ang makakaalam kung saan tayo dadalhin nito? Isipin niyo na lang kung gaano kaganda ang mga pagbabagong dala nito kung lalo nating aalamin at i-embrace ang AI. Kung kaya't ipatuloy lang natin ang pag-aaral tungkol sa AI. Malay mo, baka ang susunod na henyo ng AI ay ikaw o kilala mo. Sana nagustuhan ninyo ang episode na ito. Paki-like, share, at subscribe. Ay hit nyo na rin ang bell icon para lagi kayong ma-notify. At higit sa lahat, kung may comment at requests kayo, isulat lang nyo sa comment section. Kita-kits sa susunod na video. Kaibigan!